Hingi tayo ng sabaw.
Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Na-try nyo na ba mag-ulam ng sabaw ng pares? Libre lang to mga kaibigan, no? Hiningi lang natin kanina. Ito pala ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, ang nagtitipid na manggagawa dito sa Pinas. Pasimple-simple lang tayo mga kaibigan sa ating trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako. Kaya inuugali kong magtipid mga kaibigan dahil four hundred fifty-six lang ang sahod ko kada araw. Kaya bawi na lang tayo sa kain mga kaibigan. Tara, samahan niyo ako. Ito na yung sabaw na hiningi natin. Basta makapal lang ang iyong mukha, makakaroon ka ng libreng ulam at importante, wala kang arte sa buhay mga kaibigan. No? Ah! Sabaw lang ng pares mga kaibigan, sapat na yan pang ulam. Mm. The best mga kaibigan. Sulit na sulit ang lasa. Mm. Yummy. Ganyan pag madiskarte ka dito sa Pinas mga kaibigan. Kahit wala kang pera, may may ulam ka. At importante, wala kang arte sa buhay kagaya ko. Hmm? Hindi ka maarte sa mga mga ulam. Kahit anong mga pagkain dyan, kung ano-ano na lang, pwede yan mga kaibigan. Importante, kumain ka. At lagi kang mabusog araw-araw. Ayan oh. Sabaw lang, walang laman mga kaibigan. Pero okay na yan sa atin. Mm. Nandito pala tayo mga kaibigan sa um, Daet Camarines Norte, no? Shout out na lang sa mga taga-Daet dyan mga kaibigan. Mm. Sabaw pa lang, ulam na. Di mo na kailangan laman mga kaibigan kapag uh, nagtitipid kagaya ko. Ito talaga yung mga super tipid tips. Pero siyempre kung hindi ka sanay sa mga ganitong pagtitipid, ay hindi mo kaya talaga mga kaibigan. Eh, dahil tayo ay sanay na. At sanay tayo manghingi ng mga sabaw-sabaw mga kaibigan kahit nung nag-aaral pa lang ako. Mm.
Presko dito mga kaibigan sa napipwestuhan natin. Sabi ko parang ang sarap kumain dun sa may ilog ah. Maganda pa sana kung may ano, mamimingwit pa tayo dyan mga kaibigan habang kumakain, no? Pagkatapos natin kumain, may isda na. Mm. Dagdagan pa natin ng sabaw mga kaibigan, no? Ah, ang sarap! Oh, grabe! Ah. Mm. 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 Sabaw lang, ulam na. Mm. Mm. Mas maraming sabaw pala mga kaibigan. Talagang mas the best ang pares. Ganado naman tayo nito mamaya magtrabaho mga kaibigan kasi napasarap naman tayo sa ating libreng sabaw. Mm. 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 Kaya ako mga kaibigan, sanay talaga ako sa buhay na pobre-pobre lang mga kaibigan. At uh, pasalamat tayo may mga baba, nababait din na kapwa natin Pinoy na mama, mga maaasahan. Pagka ganito, wala kang masyadong budget, humingi ka lang ng ulam, pero sabaw lang. No. Tamang diskarte lang ang kailangan mga kaibigan. Hmm? Para ikaw ay makaraos sa buhay. Mm. Yummy pa rin to the max mga kaibigan. Walang kupas ang lasa ng pares dito sa Pinas. Mm. Mm. Solve na tayo mga kaibigan sa ating tanghali, ano. At nakatipid na naman tayo. Matagumpay naman tayo nakapagtipid. Sana gayahin nyo ang mga ganitong diskarte mga kaibigan. Ma-influensyahan ko kayo kung paano magtipid. No? Hmm. Tipid nga tayo pero busog naman. Hmm.
At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, Mark, at busog na naman tayo sa ating tanghalian, no? Basta Oragon mga kaibigan, malupiton sa tayong ah, tubong Bicolandia. Hanggang sa muli, paalam! Mm. Mm. Mm.